Are you ready?
Hi guys, for today's video, ano yun? Nandito ako sa ano, bahay ng kapatid ng amo ko kasi dito kami. Shout out. May sungay ako. Wala kaming kasama dito, walang ano, pumupun-, walang pumunta. Kaya kami, dito na lang ako umupo. Kita niyo yung sa ano ko, likod ko, microwave yan. Luluto yung kasama ko dito. Yung Indonesia dito ng chicken. Kain tayo guys. Ang dami oh. Mm, pa.
زوني الأكل الحلا لا تكبي الأكل علبة خلاص وحرام مرة.
Kain tayo guys. Oh, diba? Yung Indonesia dito, yung inano sa akin ng mga chichirya na gusto ko rin ng yan. Ah, diba? Wala eh. Kami lang to. Ay, kami lang to. Wala akong kasama eh. Wala yung mga iba. Hindi sumama. But, wala akong masabi. Pasok na naman ang mga tao. Kaya kung mag-video-video eh, pag nandito, labas-pasok mga tao. Ay, inubo na yung kasama ko dito. Dami niyang inano ah. O, diba? Kita niyo guys. Tatlo na yung naubos ko. Shout out pala sa lahat ng team. Just Jenny, shout out. Wa shout out. Ano ba ba? Shout out sa lahat ng Team Labore. Nabulol pa ang lola niyo. Tapos na ako kumain ng tatlong piraso.
سلام.
Yes.
أحمد.
La.
شنشي شي
O, di ba, may naririnig kayo boses. Kayo, o, tignan nyo.
وين هالشراء؟
Tignan nyo.
وين؟
فيه مشروب.
وشو؟
بيبسي وسفن.
Hey, baby. Pepsi seven eh. O, diba? Nagtanong pa sila. Narinig niyo yan, guys. Kaya ako mag-video-video eh. Pag maraming tao. Kasi yun nga, ay maririnig mo nga sari-sari. Sari-sari. Kain tayo, guys. Kain tayo. Hmm? Medyo ma'am, may nagluluto. <laughs> Mm.
Lipe. Ha?
Mm. Yeah. Bas video?
Ya Allah, هذا من هذا حقتي.
Right. Wala, wala. Wala. Tagal na magluto sila. Bala kayo dyan. Bye! Hi guys. Bagay pala sa akin may sangit. Mm, pak. Ayoko talaga. Ba't mata ko niyan eh. Kakain lang ako guys. Kain tayo guys.